Ito ano to? Ah!
Saan kaya ito?
Hop, 1 minute. Ito, to, lagayan ng ano? Lagayan ng salad. Ah. Wait lang. Ito, maganda to. Yeah, ito pa oh. Huwag niyong kunin yung ano, mga lata-lata. Oh. Mamaya daw, mamaya. Ito yung si Kabayan, yung pagbigyan natin ngayon. Hello po.
Hello.
<laughs> Ano pangalan mo?
Ronaldin Allison.
Ronaldin Arison. Taga sa ka sa Pinas?
Allison. Iloilo.
Ha?
Iloilo. Oo.
Iloilo, Ilongga. Ang dami ko talagang nabigyan ng ano, Iloilo, Bacolod.
Oo, Ilonggo.
Oo. Ito, ano?
Hindi ko talaga makapaniwala. Ay, salamat ah.
Oh, okay ba sa'yo? Ha?
<laughs> Oo.
<laughs> Bakit?
Mga ano pa lang, mga 1 month siguro, o wala pa.
Ano ba? Ilagay natin ng 1 month.
Oo.
Kasi mga idol, sabi ko nga sa inyo, oh, share-share lang siya.
Oo. Kasi share-share lang ako, tapos nag-message ako.
Asa yung cellphone mo? Dala mo? Oh, tingnan natin.
Ay, dito ang isa.
Ha?
Ang isa. Pero nakapalo man ko isa.
Hindi! Hindi, ano, share-share ka. Meron ka dyan? Ano sa isa?
Doon sa isa. Doon sa isa.
Ano sa isa?
Oo.
Ah, sige, sige, sige. Ano na isa-isa. Pero nag-share siya, kaya ako kaya ko siya dinalan kasi nag-share siya ng ating video. Kaya kayo, mag-share-share din kayo. Kasi kahapon, naghanap ako ng mga nag-PM sa akin, tapos yung iba, walang share. Kaya nire-replyan ko siya. Tapos sabi ko, mag-share-share kayo ng video para magkaroon kayo ng gamit. Tapos ngayon, nabasa ko yung chat niya. Tapos pagtingin ko sa Facebook niya, may mga share siya. Binigay ko kaagad sa kanya yung WhatsApp number ko. Tumawag siya sa akin. Ganun lang po, di ba? O, ito yung gamit ni Kabayan ngayon.
Ang dami-dami.
Mayroon siyang isang food warmer. Mayroon siyang thermos. O, yan. Meron to. Bahala na kayo ito kasi hindi ko naman totoong naayos to.
Oo. Ah.
Basta kung ano yung mga nakuha ko, nilagay ko lang yan dyan. Pero magaganda naman, hindi naman.
Ang dami.
Ha? Bakit gusto mong konti lang? Alam mo kasi, kaya nga ako nagbibigay ng marami para hindi sayang yung biyahe.
Hindi, hindi ko paniwala. Ang dami ba?
Kaysa naman konti lang, o di ba? O, ito. Ano, buhat ke. Bigat, bigat niyan. Mabigat, mabigat po ito. Talagang napakarami po. Ah, ah.
Tapos kunin mo pa itong lagayan?
Hindi na, sa'yo na to. O, saan natin lagay?
<laughs> Grabe.
<laughs> Talagang hirap na hirap kami ba? Hindi, pwede mo itong hilain.
Oo, mamaya.
Oo. Ha?
Oo.
Oh, sabihin mo naman ay galing sa kaibigan mo, magtanong sila. Ito yung hiningi ko lang.
Oo.
Oh, walang ano yan ha. Ano to?
Para sa'yo. Tama yun ah.
Ano yan?
<laughs>
<laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo. Oh. Hindi. Aga na.
Ang tagal ko, oo, sana.
Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito, nagbigay siya ng 5 KD. Alam nyo ba kung magkano itong 5 KD?
Malaki na yun.
900 po sa pesos. Sa piso, 900. Pero siyempre, hindi naman tayo masyadong ano sa pira. Basta ang sa akin lang, follow, like, and share lang po. Wala kayong babayaran sa akin. O ito, pandagdag mo yan sa cargo mo.
Bibilihin mo kasi na sobra pa sa ano.
Ha?
Salamat ah.
<laughs> Tapos, meron pa siya binigay, pagkain.
Tapos kumpleto na yun ah.
Pagkain po, hindi ko po yung tatanggihan. Ganun po ako. Pira, sorry. Ako, lahat tayo nangangailangan ng pera, baka akala nyo naman. Pero siyempre, tayo magkakababayan lang naman.
Nag-i-effort ako mamulot para sa inyo. Siyempre, tulungan nyo rin ako. Mag-effort din kayo, mag-follow, like, and share sa ating video para nang sa ganun po, ay marami tayong kababayan na bigyan ng mga gamit, di ba? Ayan o.
Oo, ang dami-dami na bigat.
Nakita niyo. <laughs> Ah, ano? Paano? Salamat.
Bigat, salamat ha.
Ah, ingat, ingat kayo palagi.
Oo, sige, sige. Oo. Oo, kahit binigyan mo ko share, share pa rin ako.
<laughs> Basta ito, hindi ko tatanggihan, pero yung pera mo, pandagdag mo na sa cargo yan. Ha?
Oo, salamat ha.
Tapos, sa akin ka magpadala ng cargo, magsisend ako sa'yo.
Pagsunod, pagsunod, oo.
Oh, sige, sige, ha?
Oo, sige, salamat ha.
Okay. Wala, may kababayan ka pa yung isa dyan? Wala?
Malis kasi siya.
Ah, hindi, pero may kasama kang Pilipino.
Oo, tagal.
O di sabihin mo sa kanya, ganun din gawin niya. Mag-follow, like, and share lang din siya para mabigyan din po natin siya.
Oo.
Kasi ikaw yung kausap ko dyan, kung gagaya siya, mabibigyan ko rin siya. Ah, di ba?
Sige, oo, sige, bye-bye.
Ah, sige, salamat. O, shout out ko muna yung pamilya mo.
Shout out from Kuwait, alias family from Layog, Maasin, Iloilo.
Ayun, okay. Ingat kayo palagi dyan, ha. Oh, ganun lang po, di ba? Ito, hindi ko talaga tatanggihan to. Ay, ang mga nandito pala sa Kuwait, mga idol, kung kayo po ay magpadala ng iyong cargo, meron po akong kilala, mabilis, maaasahan at legit din po. At safe din ang inyong balikbayan box. Mag-follow lang po kayo sa kanilang Facebook page, Pel Global Express Cargo. Kasi po pala, magkakaroon din po tayo ng parapol dyan, ng balikbayan box dyan po mismo sa Facebook ng Pel Global Express Cargo. Lahat po pwedeng sumali sa ating parapol ng apat na balikbayan box para po sa inyo mga idol.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
Ito may basag oh. Ito, lagayan ng ano? Lagayan ng salad. Ah. Wait lang. Ito, maganda to. Yeah, ito pa oh. Huwag niyong kunin yung ano, mga lata-lata. Oh. Mamaya daw, mamaya. <laughs> Lagi. Mga pinggan ba oh, mga platito. Ito oh, ha? Hala, gaganda mga idol. Swerte ang mapagbigyan natin dito ah. Grabe. <laughs> Puno na naman oh. Ha?
Away yung dalawa.
Sino ang dalawa?
Doon kasi yung isa binigay na sa akin.
Oh. Oh?
Oo. Sabi ko, kunin mo. Ay, yung isa naman, sabi niya, wag na binigay ko yun.
<laughs> Oh, grabe, bandiha. Ay, basag. Sayang. Nagkaano na? Akin na yung mga platito na yan. Iba-ibang kulay. <laughs> Isa-isa lang. Ito. Akin na to. Lagay ng ay, plastic.
May ganito yata ako.
Ito, ano to? Ah!
Saan kaya ito?
Hop, 1 minute. Yung iba kasi basag mga idol, oh. No, sayang, oh. Grabe, swerte mapagbigyan. Hop, sorry.
Hindi ako makaalis.
Ano na?
Hindi ako makaalis, oy.
Ay.
Oh, Diyos ko po.
<laughs> Pero hindi mo kinuha, oh. <laughs> Minsan kasi mga idol, may basag to eh. Kaya titingnan natin.
Pinagtawanan mo ako, ha?
Swerte.
Babalo mo ka lodi, ha?
Ha? Wala ka dyan.
Hindi ko nakita yun.
Wala na. Nalimas lahat ah. Ito oh, may ano to, dumi man. Ah, may basag yung dulo. Ano ba to? Plastic. Ayos ah. <laughs> Ang ganda kahit plastic, kunin natin. Ah, lalay. Ito. Mukhang, ay, basag. Wala na. Ang dami nyo nakuha ah. Ha? Ano na?
Wala.
Yun. Ito, ah, basag. Sayang yung gilid. Ito, mga platito, mga nasa gilid. May basag man. Pilian talaga natin. Oh. Share-share lang po sa ating video mga idol ha. Ito naman po ay para sa inyo. Kaya huwag niyo po laging kalimutan i-share ang ating video. Para may pag-asa kayong manalo ng ating balikbayan box. Di ba?
Na-high blood si Kuya.
Swerte. Nau.
Lodi, Lodi, tingnan mo.
Ang galing ah.
Ay, ito yung box niya.
Ay, ito maganda.
Wow, ito yung box niya, mga
<laughs> Sabi ni ate, huwag mong kunin yan. Akin yan. <laughs> Ano to? <clears throat> Wala na?
Bakit sa akin?
Di ba umiinom ka? O, tagayan?
Hindi nga ako umiinom eh.
Ha?
Umiinom.
Ang ganda nito, oh.
Madami rin yung tagayan.
Iba-iba kulay, oh.
Sa atin yung panalo. Kami magiinom doon.
Oo nga eh, no, dami mga taga, mga ano sa amin eh.
<laughs> Pwede na to,
Kunin ko nga to, baka may mga humihingi ng tagayan doon. Oh.
Yung maganda lang. Kagaya nito.
Ito kuya, ang ganda oh.
Oo nga, no?
Kuya.
Okay, dito na tayo. Ito, oh. <laughs> Swerte tayo. Grabe po. Napakarami. Akala ko wala na kami makuha ngayon.
Ako din, akala ko
Panganggala. Talagang hindi namin nakalain po ba?
La, la, la. Sakit ito ko.
Oh, grabe. Eh, kay Angel, oh.
You always see my finger.
Ay, wa. <laughs>
Lodi, hindi ko na nakita!
Ano yan? Ba?
Ala! Ala,
Termos. Ito, pag okay to mga idol, may mga ito, kuha na naman tayo. Yun, okay nga. Walang rubber to ha, baka maghanap kayo ng rubber. Ito pa isa, yun pa isa oh.
Lodi!
Give me this one. Ayun, oh, dalawa tayo nakuha natin. Ano yun, Lodi?
Ito nga, tingnan mo.
Ano ba yan?
Hindi ko alam. Ayan ba?
Ay, mangkok.
Oh, wow, swerte ko, Lodi. Oh. Wow, hindi nakita nila dito.
Akin na lang yan.
Oh, pinagtatawanan mo ko kanina.
Ha?
Hindi ko nakita yung pinggan. Ayan, oh.
<laughs> Ay, nako.
Oo, kala mo ah. Ayan, ikaw ngayon ang pagtawanan ko.
Ganda ng ano na yan ah.
Oh, ba, ba, ba.
Aywa.
Ba, ba, ba,
<laughs> Oh, ha? Puno. Aywa. <laughs> Mabuti. Oh, ingat ko.
Alala,
Ha?
hindi, ma'am, madumi siya. Oh, grabe, ang ganda. 1, 3, 6, 9, 12. Alam, ganda. Isang set.
Oy, bawal yan, bawal.
Ito dyan. Ala, ala. Ay, kanina to.
Mga ano lang kinukuha, mga babasagin pag mga dyan.
Kanina to.
Sa kanya ata to. Kanina to.
Hindi ko alam. Kunin mo na.
Oo, dali mo na yan dun.
Ala.
Ah, dali mo na yan.
Grabe.
Uy, ayos to.
Grabe nila nakita.
Ganda oh. IKEA.
Kinuha nila.
Ha?
Kinuha nila.
Alin?
Yun dyan.
Wala na. Hindi, kanila yan. Dami ah. Baka mayroon pa tayong makuha ang platito dito. Ito, ayos pa to. May makuha. Uy, galing. <laughs> Ha? Kaya nga yo, puno na ako eh. Dito talaga po, ay, talagang todo tayo halongkat dito po ba? Ah, picture. Halongkat, halongkat. Uy. Ano nga ah, tubig. Sayang oh, natanggal, basag. Ito, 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 ito. Ito, medyo okay to mga idol ah.
Ano kaya to? Sino kaya may gusto dito? <laughs> Oh. Diba? Pwede to lagayan ng ano doon sa mga bahay nyo. Okay po. Ito na po ay dadalhin natin sa gilid. Talagang puno ah. Yan. Bitbitin na, hilain na natin to. Whoop. Uy. Ay, maraming maraming salamat. Hanggang dito lang po ang ating video. Don't forget to follow. Ah, English yun ah. <laughs> Huwag niyo po kalimutan i-click ang subscribe button mga idol. At siyempre, pakiclick na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga video natin na-upload. Okay. Ayan. Oh. Ito naman po ipaparapol po natin sa inyo.
Atid mo na natin.
Ah, tara, yung kay Ka-Angel, oh, tara.
Atid mo na natin to.
Kaya nga eh. Oh. Kita-kits na lang po tayo sa susunod nating vlog. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Bye-bye. Peace out.